Oh. Wala naman pala pwedeng pagtirhan dito. Isip mo dito, wala nang magbabawal sa inyo.
Wala na po. Kasi po, wala naman po nagmamay-ari nito ay.
Kaya dyan mo plano magtayo ng bahay kasi wala nang magbabawal sa inyo.
Opo. Opo.
Napakainit po ng panahon mga katuwang. 2:30 in the afternoon. Ayan, pinilit po natin mapuntahan dito itong lugar po ng pamilya po ni Ate Mary Ann, yung mga anak niya. Kumustahin natin. Tao po! Tao po! Oy, Toy! Oh, <laughs> ba't di ka lumalabas? Ha? Oh, kumusta ka? Halika dito. Pasok ka. Pasok ka. <laughs> Oh, hello. Oh, di ako makapabili sa inyo. May dala ko. Saan ang mama ninyo?
Andun po sa ilog.
Ha?
Andun po sa ilog.
Saan, saan?
Andun po sa ilog.
Gaano sa ilog?
Andun po, naglalaba po.
Ha?
Tinitingnan po yung lilipatan namin sa tulay.
Lilipatan nyo?
Mm.
Doon sa ilalim ng tulay.
Mm.
Kasama yung mga kapatid mo?
Mm.
Tinitingnan?
Siya po.
Oh, ikaw yung nandito lang?
Mm.
Okay. Dala ako dito. Iwan ko muna ito dito, ha?
Opo.
Bila ako ng nebulizer at mga notebooks para sa kanila. Yung ano. Di na sila pupunta ng center para kapag sila may asma, yung mga anak niya. Ito yung may nebulizer tayo dito. Yan, puntahan ko muna sila doon sa ano, sa ilog ha, sa tulay ha. Yan, puntahan natin yung mag-iina, sina Ate Mary Ann doon sa ilog, doon daw sa ilalim ng tulay. Tinitingnan daw yung kanilang lilipatan. Talagang naawa ako rito mga katuwang kasi wala po talaga silang pwedeng lipatan. Wala naman silang pera pampagawa ng bahay. Wala din silang pera para mag-rent ng paupahang bahay. Kaya plano nila, yung huling usap namin ni Ate Mary Ann, dito sa tulay, ayan yung tulay oh. Ayan, sa ilalim niyan, ilog, andyan sila. Andyan, tingnan natin, tingnan natin. Mega love shoutout nga pala sa ating mga KSP, katuwang sa paglingap abroad. Mega mega love shoutout. Mega love shoutout nga pala kay Sir Noel, kay Sir Noel of Canada, kay Sir Noel and family of Canada.
Ayan oh. Ayan oh. Ayan yung tulay. Ayan yung tulay. Yung sa ilalim niyan, diyan nila planong tumira. Nung, ayun nga, nandun sila oh. Ayan. Nakakatakot diyan. Diyan sa tulay na yan. Pagka siyempre mataas ang tubig, delikado sila dyan. Grabe to. Ayun. Oh. Wala naman pala pwedeng pagtirhan dito. Tubig palang ilalim ng tulay.
Yan po. Ito po.
So hindi pwede. Ha? Saan, saan?
Dito po yun, sinasabi po niya.
Saan dyan, saan?
Dito po mismo.
O hindi mo pwede may tubig. Paano kayo?
Ay ano daw po, malagay daw po ng haligi.
Ay, hindi pwede yon. Kahit maglagay ka ng haligi dyan, i-elevate mo yung bahay mo dyan, pag nagbaha, aabutin yan.
Yun po ang iyo po. Abot po.
Pambihira ito si Ate Mer.
Kaya,
Papahamak mo yung mga anak mo dito. Nako ito oh.
naligo.
Ito yung tulay.
Ang lamig.
Dito nila plano. Ito. Eh pag nagbaha, siyempre, babahain yan.
Ito po kasi, ito po, kay doon po yan sa amo po namin, sakop niya po yan hanggang doon sa kabila.
Ha? Oh. Ito.
Ito po yung pinakaano po nila, boundary po nila.
Oh. So, ang iniisip mo dito, wala nang magbabawal sa inyo.
Wala na po. Kasi po wala naman po nagmamayari nito ay.
Kaya dyan mo plano magtayo ng bahay kasi wala nang magbabawal sa inyo.
Apo. Apo.
Pambihira. Pambihira ito si Ate Mary Ann.
Sama.
Isipin mo yung kaligtasan ng mga anak mo kasi ito ilog to, Ate Mary Ann.
Opo.
Ang ilog nagbabaha yan. Pag nagbaha yan, nasa ilalim kayo niyan, kahit itaas mo pa yung haligi dyan sa ilalim, aabutin pa rin kayo ng baha.
Opo.
Ha? O, eh, anong, wag, no?
Opo.
Wala ba kayong mahanap dyan na matitirhan sa labasan?
Wala po. Ayaw man po. Ang ugali man po kayo ng mga tao dyan kasi iba.
O, anong klase?
Gusto po nila, ano, pag sa kanila po ang lupa, sa kanila lang kahit po may bakante.
Ayaw kayong patirikin ng kahit kubo-kubo lang.
Hindi daw po kasi kami taga dito. Wala daw po ganon.
Ha?
Pag daw po hindi taga dito, hindi daw po pwede.
Ay, naku, kawawa itong mga anak mo. Diyos ko.
Eh, wala pong magagawa.
Ha?
At yan po ang sabi dyan sa baba. Di daw po kami pwede magtuldok dyan ng bahay.
Na, di ro kayo pwede mag-tirik ng bahay kahit kubo-kubo lang dahil hindi sa inyong lupa.
Hindi po. Hindi po. Apo.
Pambihira.
Iba po kasi mga ugali ng tao dyan.
Pambihira naman, oo.
Ayaw po nilang magbigay ng kahit kaunting lupa.
Pambihira. Itong mga anak mo dito ako naaawa. Oo, di ba? No, lalo na ito si, halika dito, Diana.
May lagnat nga po yan.
Oh, mainit nga, oh, mainit nga ito si Diana.
Opo.
Ha? Oh, di ba? Diana, gusto mong tumira dito sa tulay? Ha? Ha? Gusto mo dito tumira sa tulay? Ha? Hindi niya maisip ko anong sasabihin niya nakatingin. <laughs> Oh, parang natatakot siya. Ikaw, gusto mo sa tulay? Gusto mo tumira sa tulay? Ayaw mo?
Ayaw nga po niya sumama dito para tingnan yan.
Ha? Lorena, halika, halika. Ikaw, Lorena, gusto mo dito sa tulay? Ay, <laughs> bakit?
Halika, halika, ano, ano, ano? Dahil,
Nakakatakot po.
ha? Nakakatakot kasi,
Baka po pa sunod kami.
ha? Ano, ano? Baka magbaha. Malunod kayo.
Nakita po kasi nilang lumaki yung tubig dito, umabot po dyan ng tubig.
Oo. Ay, nako. O kaya nga, alam mo pala eh. Alam mo pala hanggang doon ang tubig tapos dito mo planong magtira.
Eh, wala naman po kasi, dito lang po yung bakante.
Ay, nako, Diyos ko.
Kesa naman po bumalik po kami sa ano, kung saan saan na naman po kami lupalop ng ano, Bicol makapunta.
Ay, nako. Hirap, Ate Lorena, no? Oh, ay, nako. Oh, nako, Diyos ko, Ate Lorena, anong gagawin natin, ha?
Kuya Efren, Kuya Efren, buti po nandyan kayo, kayo po ang nag-aalalay sa amin. Kung wala po kayo, wala na po siguro kami. Hindi na po namin alam kung saan kami pupunta. Paano po kami kukuha ng pangkain namin araw-araw.
Sus. Yung asawa mo, kumusta na?
Ano po, nagpapagaling na po, may mga binigay na pong mga gamot.
Reseta.
Opo, na libre naman po dun sa ano center.
Center, oo.
Opo.
May binili ako sa inyong ano, nebulizer.
Opo.
Para hindi na kayo pupunta ng center pag inaatake ng asma tong mga anak mo.
Opo.
Okay, may gamot na din doon sa nebulizer.
Opo.
Okay. Tara, punta muna tayo sa inyo. Tara, tara. Ay, nako, si Ate Mary Ann. Ito niya pinaplanong magtayo ng bahay sa ilalim ng tulay. Di niya inisip kapag ka nagbaha, eh yung mga anak niya delikado rito. Hirap talagang maging mahirap. Punta natin, balik tayo sa bahay nila. Grabe. Wala daw kasi magpatirik ng pumayag na magpatirik ng kahit bahay kubo sa mga lupa na pag-ari ng mga taga rito. Kaya plano nila dito na lang sa ilalim ng tulay. Wala pa daw magbabawal sa kanila. Oh my goodness. Grabe. Sobrang hirap ng buhay ng pamilyang ito. Ni na Ate Mary Ann. Naawa ko sa mga bata. Hindi pa sila mga binyag. Hindi pa mga rehistrado. Walang rehistro. Hindi mga nag-aaral. Sana support nyo po ang aking mga vlog sa pamilyang ito. Para kung sakaling wala pa mag-sponsor sa pabahay nila, mga katuwang, eh kukunin ko po doon sa aking munting sahod sa YouTube. Pipilitin ko po na makapagpatayo kahit bahay kubo sa kanila. Tara. Grabe ito. Pamilyang ito. Sa lahat ng na-vlog ko, na-vlog namin sa KSP TV, itong pamilyang ito ang sobrang kawawa. Maraming negative comments sa comment section, galit sa mag-asawa. Pero nandun na tayo eh. Kapabayaan, irresponsableng parents, no? Nandun na tayo eh. No? Nagpupursige naman yung mag-asawa, kaya lang talaga hindi nila kaya. May sakit pa yung lalaki.
Ay, sobrang kawawa, mga bata. Ay, sa mga bata na lang sana. Kasi sila yung mga walang muwang sa nangyayari sa mundo. Ay, pagod. Huhuhuhu.
Kalbo.
<laughs> Listo talaga ito si Laki. So, ay, oh, talaga. Kita-kita pa lang kami doon sa kita-kita kami doon sa ilog.
Din.
Oh, oh, si Diana ang parang may lagnat nga.
Nahawakan na lang kami. Apo.
Mainit ang, ha?
Nag-inom na po yan ng gamot. Nag-inom na po ng gamot.
Nag-inom na ng gamot.
Opo.
Okay.
Sinat-sinat man lang po yan.
Sinat-sinat man lang.
Yung lagi.
Oh, ito, ate.
Ah.
Ah, kumain na kayo?
Ano Apo.
Okay.
Ay. Alvin.
Ito.
Hmm?
Ito ay nebulizer to, ate Diana.
<clears throat>
Marunong ka mag-operate ng nebulizer?
Opo.
Sige nga, buksan mo nga kung marunong ka, tingnan natin. May gamot dyan, ha? Oh. Hindi na kayo pupunta ng health center, no?
Opo.
Layo ng pinupuntahan nyo para lang makigamit ng nebulizer. I-charge yan sa baba.
Opo.
Mga kapitbahay nyo rin sa baba. Meron namang papayag kaya magpa-charge. Baka wala pa rin pumayag.
Meron po.
Ha?
Meron po dyan.
Ah, meron naman. Very good.
Wait, wag yan.
Yung pong kakilala po namin dyan.
Very good, very good. Ayan. Marunong ka magbasa ng brochure ito.
Opo.
Okay, okay. Manual, ano?
Opo.
Ayan, sige. Kanina sa tindahan, pinag-test naman na yan, nagana yan, ha?
Opo.
So, dapat mo, eh, ano lang, i-charge, no?
Bebe!
Opo.
Ingatan mo, Ate Marian, mahal na ngayon ang nebulizer.
Opo.
Mahal na ang nebulizer.
Kalbo!
Oh. Ano pa yung nandyan? Oh, ito. Taas ang kamay ng... Ah, may yung gamot, yung gamot. May gamot ito. Saan yung gamot niyan?
Ano yun?
Ayun, ito. Ito, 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 Ate Marian. Oh. Yung panlagay dyan. Oh, gamot. Ano?
Opo.
Tapos ito ay... Ito pa, marami ito eh. Oh. Oh, ano? Sinisipon tong anak mo isa. Tago mo yung mga gamot, ha?
Opo.
Panlagayan dyan sa ano?
Ay, mahulog mo.
Sa nebulizer nyo.
Nakatay na, oh.
Di ba?
Maraming salamat po, Kuya Efren. Hindi na po kami pupunta sa center para po manghiram lang po ng nebulizer at medyo malayo po, mamamatay pa. Ngayon po, hindi na. Ita-charge ko lang po. Magagamit na po namin.
O, lahat na kasi ng anak mo may May asma, ano?
Opo.
Lahat ng anak mo asthmatic. Pati itong bunso asthmatic din.
Opo, ito po yung pinaka po.
Si Diana asthmatic din.
Hindi naman po masyado pag may sipon na.
Sino ang pinakagrabing asthmatic?
Ito po talaga.
Si Bunso.
Opo.
Ay, yung mga kuya.
Hindi na po.
Asan yung magkapatid pala?
Na. Nandun po sa ano po nila, nagbibisita po ng mga saging po. Doon sa kasamahan po.
Tanim na saging. Okay.
Sinama po para daw po makakuha ng mga saging.
Okay. Pambenta.
Opo.
Tanim yung saging.
Doon po sa kasama po nilang may howler po.
Ah, okay. Yung kumukuha ng uling sa inyo?
Sinama po sila. Opo.
Okay, okay. Yun nga. May howler ako dyan. Nakita.
Opo.
Okay. Ito. Taas ang kamay ng kumakain ng...
Ah,
Wala pa nga kung sinasabi ko ano kakainin.
wala ba sinasama? <laughs> Oh, nangihingi na oh.
<laughs> Taas ang kamay ng kumakain ng...
Ay,
Nangihingi.
Kumakain ng... Taas ang kamay ng kumakain ng... Kalabaw.
Ay.
ah.
<laughs> Babaan, hindi.
<laughs>
Joke lang.
Ay, hello.
Ah, ito. Isa. Anong tawag dyan?
Ang tawag na dyan?
Tawag dyan? Ha?
Bayabat po.
Ano?
Bayabat.
Hindi yung bayabas. <laughs> Talaga, Diana. Yan ay orange.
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 <laughs>
Orange. Orange.
Bayabas daw ko. Oh, ito.
Ang laking bayabas niyan.
Kay Lord, laking bayabas, kulay dilaw pati. Sa mga bayabas, pag naghihinog, dilaw na nga naman, ano?
Ano po, hindi po kulay or ano po, pink po.
Balik tayo.
Ah, bayabas, ano?
Opo, dito po kulay pink.
Ay, balik tayo.
Ah, okay.
Wait na. Sino sa ilalim?
Oo, ito.
Wala.
Anong sasabihin mo?
Ito
Ha? Anong sasabihin mo? <laughs> Ano daw?
Kuya.
Olin.
Oh, ano daw yan?
Olin daw.
Ah, ulin.
Balik na yan.
Ah, ito man sa'yo, Bunso. Ano pangalan ni Bunso, Ate Marian?
Dave Matthew po yan.
Ang ganda ng pangalan ng mga anak mo. Sa kinukuha yan,
<laughs> Sa Bible po yan.
mga Bible, ano palang anak mo?
Opo.
Oh, Mary Ann.
Dali ah.
Ah, si Dayan.
Ah.
Oh, wala na.
<laughs>
Mm. Ay, tigdadalwa pala kayo.
Ah.
Mm.
Oh.
Tigdadalwa. Ay, dalawa din daw sa kanya. Oh.
Opo, ano na dali?
Lang yan.
<laughs>
<laughs> Ano nga yan? Anong prutas yan? Ha?
Uling.
Oh, limot na naman.
Ha? Nalingaw na. Nalimot na.
Bayabas.
Bayabas na. Kawawa naman itong mga...
Ay, orange.
Oh.
Orange. Hindi ba?
Ha?
First time po kaya nila makakain yan.
First time na naman.
Kain natin.
Nakakain po nila dito bayabas po, pero kulay pink po ang laman ng bayabas na.
Kakain ko na.
Pag hinog na.
Opo, minsan po may ganito pong kalalaki kaming nakukuha ang bayabas po doon.
Sa bundok diyan.
Opo, pag nagpupunta po kami, naghanap po kaming gulayan.
Okay. Kaya pala lahat ng prutas siguro akala nila bayabas.
Akala po nila bayabas.
Kaya akala ni Diana bayabas.
Opo.
Ito.
Oh. Tapos, sino nga mag-aaral?
Sa'yo na yan.
Lahat na sila ngayon, ano?
Opo.
Balatan mo na yan. Sa'yo na yan.
Kahit wala silang mga Mga rehistro.
Opo.
Papayagan daw makapag-enroll.
Opo. Nakaano na po sila. Si Diana po, nakapasa na po ako ng ano kayan certification po.
Anong grade ni Diana?
Kinder po.
Oy, magkikinder pala si Diana. Ma-school ka na, Diana?
Lego.
Uy, very good. Very good si Diana. Ito si Lorena. Anong grade?
Mag-grade 1 na po yan.
Grade 1 si Lorena. Oh, ang dami kong binili ditong gamit sa ano, notebooks nyo. Tingnan ko ha. Oh, ilalagay ko itong gamit nyo rito. Di ba marami naman akong dala dito ng isang araw na ano-ano?
Opo.
Mga tawag doon? Ball, lapis.
Opo. Nandyan po, nakatago po.
Lapis. Oo, oo, oo. Yun. Sakto yan sa kanilang mga notebooks na yan, ano?
Ito yung maliit.
Opo.
Mm-hmm.
Yung ito sa'yo.
Oy, very good. Oo.
Ito na sa'yo, anak, ito.
Mag-eskwela na. Mag-eskwela ka na?
Opo.
Very good.
Ito yung sa akin, mama.
Anong gusto mong tawag dito? Anong gusto mo sa school? Maglaro o mag-drawing?
Mag-drawing.
Ha?
Mag-drawing.
Mag-drawing. Magaling ba itong magsulat? Magaling mag-drawing?
Ano po, guhit-guhit po. Ito, mga pabilog-bilog po.
Ah, oh. Ah, oh. Kinder nga naman, ano?
Opo.
Okay, okay.
Hmm.
Ayan.
Ay.
So, pag-isipan mo rin, Ate Diana, ha? Yung plano mo. Nakita ko yung ilalim ng tulay, hindi kayo pwede doon.
Opo.
Kawawa itong mga anak mo.
Opo.
Delikado. Ha? Delikadong delikado. Maniwala ka sa akin. Huwag mong ituloy yung plano mo, ha?
Opo.
Pag-isip tayo ng mga pamamaraan na yung mas nararapat.
Opo.
Huwag yung plano mong yun. Mahihirapan tayo doon. Kawawa mga anak mo. Baka magmalay ka. Wala na. Lunod na yung mga anak mo sa baha, no?
Opo.
Ah, delikado yun. Delikado. Huwag mong ituloy yun. Ah. Ito mo magtira sa... Ha? Ha?
Ayoko po.
Bakit? Ha?
Baka ako
Baka? Baka ano?
malunod.
Baka malunod. Baka malunod. Ikaw, Lawrence. Gusto mo doon sa ilalim ng tulay?
Hindi.
Bakit?
Ayaw ko po.
Oh, ha?
Baka malunod ako pa.
Baka malunod.
May aswang.
Ha?
Tingin ko po baka may aswang doon.
Baka may isa. <laughs> Tatin, takot mga anak mo. Ikaw, gusto mo doon sa tulay? Ha? Gusto mo doon sa ilog tumira?
Ay, so.
Ha? Ay, ay nako. Di kita masisisi, siyempre. Talagang darating sa punto na paalisin na kayo rito.
Opo.
Sabi mo, February. Oh.
Papunta po daw yun dito, sabi po sa amin dyan sa baba nung isa pong kagawad.
Oo. Oh, pupunta raw dito.
Opo, mag-uurusap-usap na daw pong ano, Para daw po, ano na, siguro po, kaya siguro po kami papalisin at alam niya man po na ano, maganda na po yung kalsada. Pwede na niya po maibenta itong area niyang ito.
Mahal na yun pag may kalsada na.
Opo. Dati man po kasi hindi man po ito pinag-iinteresan nila.
Ang lupa. Oo. Pag ang lupa ay may kalsada na, nagmamahal yan.
Opo.
Mm.
Ngayon man lang po yan, nung simula po ng nakalsadahan po ito na simento.
Mm. Mm. Mm.
Napag-interesan po niyang ipabenta itong area po na ito.
Ah, ibebenta daw. Okay.
Opo.
Tayo magagawa, di naman sa atin yun, di naman sa inyo yun, no?
Opo. Wala naman po magagawa.
Mm.
Ayan sa'yo.
Alagaan nyo nebulizer nyo, ha? Gamit ito ng mga anak mo, ha?
Opo. Opo.
Mm.
Ano po?
Kunin mo daw yan kay ko.
Ay, hindi. Oh.
Mama Melon!
Mama Milon. Ano po ang Mama Milon?
Masarap, masarap. Ha? Oo, talaga. Gusto mo pang ganyan?
Opo.
Ha?
Opo.
Oh, <laughs> nagustuhan niyang bayabas.
<laughs> Bayabas.
<laughs> Bayabas daw, Ate Mary Ann.
Bayabas yan?
Pambira.
Ay, hindi. Ah, kaya pala, kala ko bayabas yan eh. Sarap.
Ano daw? Ano daw?
Masarap daw po.
Masarap.
Hinay-hinay lang.
<laughs>
Ngayon ka lang nakakain yan?
Oo daw. Alis na rin ako, ha?
Opo.
Oh, dinala ko lang yung nebulizer.
Ay, Kuya F. Opo.
Baka atakihin na naman ng asma yung mga anak mo. Lahat sila asthmatic, kailangan ng nebulizer. Hindi na kayo pupunta ng center, ano?
Opo.
Napakalayo nun. And then mga gamit po sa ano, papasok sa Lunes tong mga anak mo.
Ay. Opo. Opo.
May notebooks, no? Ano sabi mo?
Kuya Efren, kung sakali pong pagbalik niyo po, wala na po kami dito.
Mm.
Magtanong lang po kayo sa labasan, doon po sa may simbahan po sa may lugawan.
Okay.
At kung walang-wala po talaga kami makuhanan, magtatayo na lang po kami dyan kung saan na may maano na lang po kami ng tarapal kung saan po kami dyan makakuha ng ano sa bundok.
Mm.
Doon na lang po muna kami pansamantala.
Sa bundok.
Opo. Habang wala pa pong ano, bahay na ayos na mailagay.
Maglalagay kayo ng trapal muna.
Opo. At wala pong magagawa ay kailangan po at malapit na po ang pag-abot nun. Ngayon pong linggong tumaabot, dadating na po siya.
Mm. Dating. Mm. Oh.
<laughs>
May hinihingi yata anak mo, bigay mo para walang ingay.
Ayaw, ayaw nga po. Ano na? Alin po, alin? Sir Noel, maraming maraming salamat po sa pinadala niyo pong nebulizer. Malaking tulong na po ito dito sa bunso ko. Pag hinahapo po, hindi na po ako makakapanghiram pa. Magagamit ko na po agad.
Mm.
Salamat po talaga sa inyo, sa mga tinutulong niyo po sa amin.
Mm.
Diyos na po ang magbabalik ng mga tulong niyo po sa amin.
Nasa mga ano po ang Sir Noel, maraming salamat po sa padala niyo pong ito. Malaking tulong na po yan sa mga anak ko. Makakapasok na po sila. Pati po dito sa nebulizer, magagamit ko po pag sinusumpo yung bunso ko. At bahala na po ang Diyos sa inyo sa pagtulong niyo po sa amin sa pinadala niyo po ngayon. Maraming maraming salamat po talaga. Makakapasok na po sila.
Salamat po. Masarap po ito.
Ha?
Masarap po.
Masarap ang alin?
Ito.
Anong pangalan nga niyan?
Masarap.
Bayabas. <laughs> Bayabas talaga, Ate Mary Ann. Pambihira itong anak mo. Si Diana.
Punasa mo, naliligo ka na oh.
Wala kasing abang alam na prutas kundi bayabas.
<laughs> Bayabas po ang nandito sa amin ay nakapalibot.
Oo, oo nga. Oh, kaya kala niya, kinakain niya bayabas din.
Bayabas. <laughs> Naku,
Pambihira.
Para ka natin yan.
hindi yan bayabas.
Para makakain ka na.
<laughs> May magpapatayo sa inyo, may matitirikan kayong kahit bahay kubo lang, ano?
Ay, ina, Opo.
Mga materyales na dito makakabili tayo dito sa bundok, ano?
Opo.
Okay.
Ano nga po, meron naman po maawa sa amin dyan na matirikan man lang po kahit kubo man lang.
Wala ka rito talagang pa.
Hindi na lang po para sa akin ay para na lang po sa mga anak ko na makampante na po sila sa pagtulog ng gabi. Wala na po silang alalahanin. Kahit po kasi mga ano po eh, ganyan ang ano nila, edad po nila, marunong na rin po sila mag-alala. Nagtatanong po sa akin kung, Mama, saan na po tayo lilipat? Lilipat na naman po tayo.
Sabi ng mga anak mo,
Opo.
Malalaki. Oh, maliit pa ganyan. Hindi yan, akin.
Ate Mary, alis na ako. Diyan mo to, ha?
Ay.
Pang ano to? Pang allowance nyo, ha?
<clears throat> Opo, salamat po.
Yung reseta para sa asawa mo, bigay mo sa akin, ano?
Ah, sige po.
O, at bibili ako ng gamot doon sa asawa, para sa asawa mo, ano?
Opo. Opo.
Okay, okay.
Salamat po.
Hey, Mama! Uy, bag pa pala. Dalawa to. Yan sa'yo. Uy, wala ako.
Ay, wala, ikaw. Meron po.
Meron yan, lahat sila, marami yan.
Meron ka po.
Oh, oh, hati-hatiin mo na lang, Ate Diana, Ate Ana, Mary Ann, marami yan, marami.
Pipiliin natin yung pwede sa'yo. Opo.
Nasa 35 na piraso yata yan eh.
Magkapagdalawa. Ito pa.
Bye-bye daw po.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye mga bata.
Bye-bye. Bye-bye daw.
Bye-bye.
Po, ingat po.
Bye-bye. Oo.
Salamat po. Ingat po kayo.
Ha?
Ingat.
<laughs> Sige na.
Hina ng boses. Oh, bye-bye daw po.
Alis na. Alis na ako.
Oh.
Bye-bye man siya, oh.
Bye-bye, bye-bye.
Bye-bye.
Uy, may mga sa likodan.
Bye-bye. Bye-bye po. Dali, bye-bye po.
Mamaya.
Alin po.
<laughs> Tinuturo ako.
Oh. Mm. <laughs>
<laughs> Sige na, sige na.
Apo, sige po. Salamat bye-bye.
<laughs> Hindi humihinto ng babay si Bunso.
Hindi po yan nahinto ng babay hanggang di po ma, ano, oh.
<laughs> Tara na.
Bye-bye.